Bruh. Look at this dude.
Kaya, saan punta?
<laughs> No, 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 no.
Uy, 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 uy. Kaya, oh, saan punta? Ba't nakaubad ka?
No, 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 no. Look at this dude.
Kuya, nakaubad ka? Siga ka?
Hindi po, mainit po kasi.
Ha?
Mainit.
Ba't nakaubad ka?
Mainit po kasi.
Mag...
Ah, mainit sa loob kaya dito muna ako sa labas.
Eh, may artik pa naman, ba't, ba't, wag ka, wag ka lalabas na nakaubad, bawal yan.
<laughs> No, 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 no.
Hindi, wala, wag ka muna ano. Ba't nakaubad ka, kuya? Siga ka?
Wala akong damit kuya eh.
Bawal yan, maano ka, mahuli ka dyan, oh.
No, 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 no.
Ito, suotin mo to. Oh. Nakaubad ka, parang kang siga eh. Suotin mo yan. Anong basa mo dyan? Oh.
one oh seven.
Ang kasangga. Oh. Suotin mo yan, mahuli. Ito pa isa. Sino nakalubad? Ilan? Ikaw, ikaw. Nakaubad ka. Ba't nakaubad ka? Ala. Baka mahuli ka. Ito, may damit dito. Hmm.
Salamat boss.
Ano, mahuli kayo dyan ng mga pulis eh. Ma may violation yan. Ha? Sige, bili ka ng lumpia.
Bukas eh, may nagpapago, nagpap
Ha? <laughs> Oh, magano ka, baka mahuli ka ng mga lesbo dyan eh. <laughs> Oh, ingat, ah, ingat. Magano ka, damit, damit. Nagdamit kayo, ha? Kaya,
Look at this dude.
oh, saan pupunta?
<laughs> No, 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 no.
Ba't nakaubad ka? Huwag kang alis. Huwag kang alis. Tatakbo pa eh. <laughs> Huwag kang alis. Saan pupunta?
Bibili, sir.
Ha?
Bibili.
Na ano?
Mantika, sir.
Mantika, ba't nakaubad ka?
No, no, no.
Liga, liga, liga dito ka, huwag ka tumakbo. <laughs> Huwag ka tatakbo. Magdadamit ka kasi may mga pulis dyan, oh. Mahuli ka, baka matikitan ka, may violation yan. Ha?
Diyan lang, sir.
Oo nga, may mga pulis dyan. Magdamit ka, oh. Ikaw talaga. Ito, may dalawang damit, oh. Anong basa mo dyan?
one oh seven, ang kasangga.
Ano, ano, ano? Ulitin mo.
one oh seven, ang kasangga.
Oh, kasangga. Oh, suotin mo yan. Hindi naman, dito ka, huwag ka, huwag ka matakot. <laughs> Natakot ka eh, suotin mo yan. Natakot ka.
Kala ko, sir, pulis ka, sir.
Ha?
Kala ko ba, sir, pulis ka.
Hindi, hindi ako pulis, hindi ako pulis. Inaano lang kita kasi mas mahuhuli ka na may mga pulis dyan, oh. May mga matikitan ka dyan. Anong bibilin mo?
Mantika lang po, sir.
Mantika? At ano ulam mo?
Ano na, tuyo mo.
Ah, tuyo. <laughs> Huwag kang ano, dapat, dapat nakadamit ka ha. Kasi mahuhuli ka.
Diyan kasi, diyan lang po.
Ah, taga, oh, kahit na, kahit na. Kasi may, pag nasa pag ano, paglabas mo dyan, mahuhuli ka dyan. Ha?
Baguhan lang po, sir, sir.
Ha?
Baguhan lang po.
Ha, baguhan ka lang. Huwag kang, dapat nakadamit ha. Ayan ha, ano ba sa ulit?
one oh seven.
Manosobi ng kasangga. <laughs> Meron kang ano, meron kang kuya. Ilang taon ka na?
twenty-four po, sir.
Oh, buboto ka. Oh, ayos. May mga ano ka, may mga kuya.
Oh, ito, bigyan mo. Oh. Oh, yan. Tapos sa uh, nanay tatay mo para boboto. Um. Oh, apat. Okay na. Sige, sige, magano ka, bili ka na. Ko talaga. Talaga yun ah.
Look at this dude.
Kaya, saan punta? Uy, uy. Uy, uy. Uy, uy. Halika, uy. Halika. <laughs> Tatakbo.
No, no, no.
<laughs> Halika puta. Siga ka?
Di, sir.
Ha? Tinan mo, halika. Halika, balik ka ito. Halika muna.
Bye, sir.
Buta lang ang damit.
Bibili lang, sir, ako ng asin.
Asin, anong gagawin mo sa asin?
Luluto kasi, sir, ako ng sinigang, sir, eh.
Sinigang?
Oo.
Magdamit ka kasi may mga pulis dyan, ma, ano ka. Baka matikitan ka, magkaroon ka ng violation.
Di, dyan lang ako, sir.
Kahit na, may mga pulis dyan oh, sa highway.
Ah.
Magdamit ka. Oh, anong basa mo dyan?
one oh seven, Angkat.
Sangga.
Angkat.
Makasangga, no? Sige na, suotin mo yan.
Sir, thank you, sir, ah.
Suotin mo muna, ma. Bibili ka ng, bibili ka ng asin eh. Ikaw talaga. Matitikitan ka ng mga pulis. Ayos. Oh, diba? Ang ganda, no? Oh. One, ano ulit? one oh seven, ang kasangga.
one oh Angkat, tang, sir.
<laughs> Ang kasangga.
Tag.
<laughs> Ikaw kinakaba, kinakabang kinabahan ka.
Kinagawa.
May tattoo ka pa. <laughs> Ikaw talaga.
Kala ko kasi, sir, <laughs> kala ko kasi, sir, kung ano.
<laughs> Ano, ano, ano?
Kala ko uhulin mo ako, sir.
Ay, hindi, hindi. Ilan, ilan kayo sa ano? Ilan kayo sa... Boboto ka ba?
Ah, sir.
Ilan taon ka na ba?
twenty-seven, sir.
twenty-seven?
Oo.
O, bigyan mo nanay mo. Boboto nanay mo.
Ah, sir.
Tatay.
Tatlo, sir.
Tatlo.
Thank you, sir, ah.
O, ayan. <laughs>
Kala ko uhulin mo.
Kala mo tatakbo. <laughs> Sige na, bili ka na asin. Pag ano next time, wag ka mag wag ka nakahubad. Kasi nakakaiya, may mga pulis dyan. Maano ka pa, ma... May mga tropang pulis dyan. Nako. Naniniki.
Salamat, sir, ah.
May ano yan, may violation mga nakahubad, ha? Ingat, bili ka na ng asin mo. Sarap ang ulam mo, ha? <laughs>
Look at this dude.
Kuya, takubad ka? Siga ka?
Mainit po kasi.
Mag...
Ah, mainit sa loob kaya dito muna ako sa labas.
Eh, may airtik pa naman. Ba't, ba't, wag ka, wag ka lalabas na nakahubad. Bawal yan.
Sige po, pasok na po.
Hindi, wala, wag ka muna ano. Dito ka lang. May kakausapin bata. Hindi lang, wag ka muna ka. <laughs> Pero nakita, bibigyan ng damit. <laughs> Bigyan ng damit, oh. Ayan, oh. Para may damit ka. Anong basa mo dyan?
one oh seven, ang Kasangga.
one oh seven ang kasangga. Boboto ka na ba? O yan. Suotin mo yan. Huwag ka lalabas pag naka, ano ka, ma, may mga ano dyan, oh. Minsan nagroronda yung mga tropa yung pulis dyan.
Pasensya na po, hindi ko, eh, dito po ako kasi sa labas.
Oo. Suotin mo yan, suotin mo. Ay, malamig naman yan. Baliktad. Baliktad.
Ngayon lang din naman ako naghubad.
Baliktad, baliktad. O, tinan mo, baliktad. Kaya kinakabahan ka dito. <laughs> Kinakabahan ka. <laughs> Attends ka.
Bigla ako sa inyo, sir eh.
Oo. O, yan. Yan, kahit, kahit nagkakape ka sa labas, di ba? Ah, bigla pumasok si ano dyan, di ba? Huli ka.
Kala ko, kala ko kasi pulis eh.
<laughs> Hindi mo kilala? Ha?
Hindi po.
Eh, ito. <laughs> Ako to ba yan? <laughs> May hinatid ako doon. May nag-order ng ano, ng King Tot. <laughs> Sige na, may ano ako, may ano ako. <laughs> Nakaubad ka kasi. <laughs> Sige, sige, sige.